Yan na. Chicken teriyaki. Yan na. Bon appetit. Okay, nice. Halos luto na. Sinimmer natin, tinakpan natin ng konti para maluto sa loob eh. Tapos ngayon, binabrown na lang natin. Final na. So, anong gagawin natin ngayon? Chicken teriyaki. So, meron tayong tatlong portion ng fillet na, ano yan, yung tawag dyan? Breast, okay? So, ginawa na natin yung chicken teriyaki sauce natin. So, yung portion nito, imamarinate natin yung chicken. Ganyan. Pagkatapos yung matitira dyan, pakukuluan natin mamaya. Pakukuluan natin. Yan. Tapos, mamarin, ano natin to hanggang mamaya, mga 3 o'clock, 4 o'clock. So, mga ano yun, 3 hours more. Mamarinate natin, mimix natin yan, mamarinate natin yan. Tapos, i-ano na natin yan, i-fry, i-brown. Tapos, itong sauce, papakuluan natin hanggang ma-reduce, maging thick. So, right now, niluluto na natin ang ating teriyaki sauce. Tapos ito, fa-fry lang natin yan na minarinate din natin sa teriyaki sauce. Nag-prepare rin tayo ng toasted, roasted sesame seeds. Ito, nadagdag natin ito natira para pag finay natin yan. Masarap. Yan na, na-reduce na. O, hindi na kailangan lagyan yan ng mga cornstarch kasi may sugar na yan. O, konti na lang. Okay, nilagay na natin yung six pieces na fillet natin. Kailangan na natin i-sear properly yung ilalim niya. Skinless kasi ito eh. Okay. Okay, nice. Halos luto na. Sinimmer natin, tinakpan natin ng konti para maluto sa loob eh. Tapos ngayon, binabrown na lang natin. Final na. Okay, ini-slice lang natin. Tapos ipo-pour natin yung sauce. Tsaka yung ano, yung sesame seed. Pwede naman dagdagan mamaya kung gusto pa ng mas maraming teriyaki sauce kasi medyo matapang. Yan. And finally, kung gusto pa rin ng maraming ano mamaya, sesame seeds, dagdag na lang. Yan. Okay. Yan na. Yan na. Yan na. Yan na. Chicken teriyaki. Yan na. Chicken teriyaki. Yan na. Bon appetit. Siyempre, bitin, nilagyan ko ng egg. Yan na. Kain na.